Simpleng gulay lang ang lulutuin natin ngayon guys, kalabasa sa sitaw at may sahog na manok. Sa kalabasa, hiwain lang natin ng ganyang kalalaki, sa sitaw ganyang kahaba, yung manok hiwain lang natin ng pa-cubes, tapos magisa na tayo ng sibuyas sa kabawang, paminta, gisahin natin ng maigi yung ganyang paggagisa guys. So, tapos ilagay na natin yung manok. Tapos maglagay tayo agad ng patis, patutuyuan natin sa patis yung ganyang pagkagisa guys. So masarap niyan. Tapos lagay na natin yung kalabasa sa sitaw, tubig isang litro, pangpalasa, seasoning granules. Saka natin pakukuluan sa loob ng sampung minuto. Pagkalipas ng sampung minuto guys, malambot na yung kalabasa sa sitaw. Tikman muna natin guys, kampiyon ang lasa, malinamnam, masarap, manamis-namis. Ilagay na natin yung dahon ng malunggay. Pakukuluan lang natin ng mga ilang minuto, luto na to guys. Tingnan nyo naman guys, oh, kulay pa lang oh, talagang mapaparami ka ng kain. Napaka-aesthetic naman talaga guys ng combination no. Isa lang ang masasabi ko guys, ito na yung pinakamasarap na sinabawang gulay na may kaunting sahog na manok na lulutuin mo. Kung mapadaan man sa'yo to, wala nang plano-plano, magluto ka na rin nito.